Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Serbisyo Balita, maasahan kailangan serbisyo.
Vice Mayor's League of Batangas, nagsagawa ng kanilang ninth regular meeting.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Nandito po tayo sa lungsod ng Santo Tomas kung saan ginaganap ang League of Vice Mayors ng Batangas, na kung saan pag-uusapan nila ang kanilang plans and programs para sa kanilang mamamayan. Isinagawa ang night regular meeting ng mga bumubuo ng Vice Mayor's League of Batangas dito sa Alberto's Events Place dito sa lungsod ng Santo Tomas. Dinaluhan ito ng halos lahat ng mga vice-alkalde sa bawat munisipalidad at lungsod sa lalawigan. Vice Mayor John Trinidad, ano po ang masasabi niyo na mga topic na napag-usapan niyo kanina?
Oo. Well, unang-una kasi ito sa liga namin, ah, ang liga kasi ng Vice Mayor's League dito sa Batangas, very active kami in, ah, in supporting and giving assistance to one another. Alam niyo naman posisyon ng Vice Mayor. Kaya kami mismo, gumagawa kami ng aming sariling mga programa and ah, proyekto that will assist and help ah, our fellow Vice Mayor in the province. Ah, isa sa highlight, syempre, ng aming discussion today is of course yung aming paghingi ng assistance sa ating ah, pamahalaang ah, panlalawigan through the governor o uh, as to the possibility of infusing some budget sa pondo ng uh, Vice Mayor's League. At the same time, uh, we have scheduled meeting with different senators on January thirty-first. So on that uh, note, siguro matutulungan tayo at magagamit namin yun sa mga programa ng aming liga. Na ang, ang although ang amin namang uh, talagang uh, esensya is pangkalahatan. Pangkalahatan in the essence na tulungan ang bawat isa dahil ah, kami naman sa mga kanya-kanyang mga local ah, government units, wala naman kami mga talagang pondo na nakalaan para gamitin sa mga proyekto.
Napakaganda po ng pagtanggap sa inyo ng Sangguniang Panlungsod ng Santo Tomas, pati po si Mayor Marasigan, nagbigay daw po ng tulong din sa inyo. Ano po masasabi niyo?
Mm. Well, unang-una, pinapasalamat namin yon, especially for those local chief executive na talagang nauunawaan yung posisyon. Siguro naman, ah, especially sa i- iba't ibang mga vice mayor who, who, who uh, accepted the challenge na maging host, ay talagang malaki-laking, ah, malaki-laking ah, responsibilidad. And at the same time, doon lang nakikita rin namin na somehow ang ah, magandang relasyon ng Executive at legislative ay uh, para rin maipakita doon sa mga ibang vice mayor na kasama namin na siguro talagang uh, yun ang napakaayos at napakamaganda, especially in terms of uh, governance, na may magandang relasyon ang executive at legislative.
Nakiisa at personal na tinanggap ng alkalde na nasabing lungsod na si Mayor Attorney Art June Marasigan ng mga nagsipadalo at mga panauhing pandangal na sina Congressman Ray Reyes ng Anak Kalusugan Party List. Mayor Marasigan, magandang araw po. Ano po ang masasabi niyo na dito ginanap ang Vice Mayor League ng Batangas?
Maraming salamat po. Una-una, binabati ko po ang uh, ating mga tagapanood ngayon. Uh, ako po ay masaya siyempre at nagagalak dahil sa kauna-unahang pagkakataon bilang Mayor po ng Santo Tomas ay dinalaw po tayo ng lahat ng Vice Mayor sa buong Batangas upang isagawa at gawin dito ang kanilang ninth regular meeting. Siyempre sa pangunguna ng uh, aking Vice Mayor, aking Vice Mayor, Vice Mayor Cathy Jauregui Perez. At sabi ko nga, gaya sabi ko kanina, welcome po sila dito and uh, isang malaking privilege na mag-host po ang Santo Tomas at uh, makita at maranasan din ng mga Vice Mayor ng buong Batangas ang uh, sabihin natin action bilis na serbisyo namin dito sa Santo Tomas, Batangas.
Mayor, nagpapasalamat nga po ang mga Vice Mayor dun sa, sa pagtanggap nyo ni Vice Mayor Jauregui. Biglaan po yata to. At may binigay pa kayong token yata sa mga early birds. Ano pong sasabi niyo po doon?
Ah, oh, actually, nagbigay tayo ng token sa kanila. Siyempre, bilang uh, first time nila punta rito at bilang para hindi naman tayo makalimutan nila. So, nagbigay tayo ng mga konting token at uh, konting uh, padagdag sa pondo ng ating mga Vice Mayor.
Apo.
Dahil ako naman ang ating Vice Mayor, napakarami nilang, ngayon ko nakita, napakarami pa nilang ng programa na ginagawa, hindi lamang sa kanilang mga bayan, kundi pati sa mga ibang bayan na nangangailangan ng programa. Kaya nga, nag-usap po kami ng ating presidente ng Vice Mayor's League at uh, tingin ko pwede tayo mag-partner sa kanila sa kanilang mga nakita kong programa katulad ng uh, bloodletting at uh, cataract operation sa ating mga pasyente. So ngayon ko lang nalaman na meron pala ganitong programa ang ating V M L P Batangas Chapter at kinokomment ko sila sa mga ganitong programa at asahan niyo po ang pagsuporta ni Mayor Ajam sa mga worthwhile programs and projects ng V M L P Batangas Chapter.
Ikinagalak naman ng alkalde na ang kanilang lungsod sa pamagitan ng Vice Mayor Catherine Jauregui Perez ang nakapag-host ng nasabing aktibidad. Ipinahayag ng tumatayong Pangulo ng Vice Mayor's League of Batangas na si Vice Mayor Jay Manalo Ilagan ng bayan ng Mataas na Kahoy ang kasalukuyang programa at mga proyekto ng Liga para sa taong ito. Vice Mayor Ilagan, magandang araw po.
Magandang araw po naman.
Ano po yung upcoming projects niyo po na nakalaan sa mga tao?
Ah, sa ngayon po, ah, patuloy pa rin ang aming ah, eye screening and eye cataract operation. At ito po ay ginagawa namin sa buong lalawigan, twenty-nine towns and five cities. Patuloy pa rin po ang aming operation ng ah, Yung uh, bloodletting na kung saan ang aming mga kababayan dito sa lalawigan ng Batangas, sa tuwing sila ay mangangailangan ng mga dugo, ay mayroon po agad kami ng mga deposit sa aming mga blood bank sa iba't ibang hospital dito sa lalawigan ng Batangas. At gusto rin namin sabihin sa inyo na sa kasalukuyan ay pinaplano namin, pinaplantsa na namin na hahanapin naman natin ang ating mga kababayan na nangangailangan ng salamin. Yung mga nanlalabo ang mata, palilinawa, palilinawin natin. At sa ngayon ay may paliga tayo, volleyball men and women sa buong lalawigan. At nararamdaman namin ang partisipasyon ng lahat ng city at bayan dito sa lalawigan ng Batangas. At kami ay patuloy pa rin ang pagbibigay ng mga financial assistance sa ating mga kaya, kababayan na nangangailangan ng tulong. Yan ang Vice Mayor's League of the Philippines, Batangas Chapter.
Ayon pa din dito, nais niyang mas madagdagan pa ang kanilang mga proyekto na makakatulong sa bawat mamamayan sa buong lalawigan. Ito po sila Arnie Barairo ng Serbisyo Balita, nag-uulat.